So mga ka-update, lulutuin na natin to. Kahapon, ilagay namin dito para mabuhay lang siya. Okay. Ano, pag hindi, ano, mahirap, parang bato lang din siya na kasama dito. Kaya ngayon tatanggalin na lang natin sila dito.
Ayun, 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 may isa pa.
Saan?
Puti.
Ay, ito. <laughs> Muntik ko nang natapon.
Ay, ito pa, oh.
Saan?
<laughs> Ang kanimo nga na yung pipilak mo ron.
<laughs> Okay.
<laughs>
Tapos mga ka-update, pagkatapos natin tanggalin doon sa mga graba na ilagay namin kahapon. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng dagat para ano, kahit mga 2 oras. Kasi mamayang gabi pa rin namin ito lulutuin. Lagyan natin ng dagat para mailabas nila yung mga buhangin. Lagyan lang natin uli ng ano, hinugasan ko lang kanina. Yan. Ganyan lang sila. Hintay lang natin mga 2 hours. Mailabas na nila yung mga buhangin. Pasensya na, medyo maingay yung ano. May ano kasi, ulan. Kaya yung patak ng ulan yung naririnig. So mga ka-update, lulutuin na namin yung kaykay at siya na yung magluto nito ngayon.
Yes.
So kukunin niya na dyan sa ano, binabad natin kasi sa dagat para mailuwa nila yung kanilang buhangin.
Ayan. Lipat natin dito.
Sige lang. Dalawang beses lang hugasan sa tabang. Direkta na yan sa ano, sa kaldero, sa ating lutuan.
Ito na. Tama. Tubig. Ito.
Wow.
And ito na yung ating una ay lagyan natin ng asin. Tapos ito bawang. Ayan. Tapos kamatis. At lagyan natin ng pampaanghang. Ayan, sili. So, ayan, kumukulo na. Buksan natin. Ayan, buksan natin. And titikman natin kung tama na ba yung, sakto na ba yung alat o kailangan pa dagdagan ng asin.
Amoy pa lang, sarap na.
Nice.
Sarap. As in. Okay na, okay na.
Okay na? Okay, sige.
Sarap.
Hanguin na kasi wala na tayo ibang ilalagay dyan.
Ayan. Yay! May ulam na kami. 1, 2, 3. Wow!
Wow.
Sarap.
Ayan. You know, wow.
Oh my God!
Sarap ng sabaw pala.
Wow!
Tinaktak pa. Oo, mabasag na yung ating.
<laughs>
Ayan eh. Pansin niyo mga ka-update na nakabuka silang lahat.
May tira pa.
Ayan. Nakabuka lahat. Kaya walang kahirap-hirap kapag iuulam na sila. Dahil nakalabas na halos, ayan oh. Nakalabas na halos yung kanilang laman.
Sarap.
Ayan yung laman. Parang maliit lang pero napakalasa. Okay.
Okay, ito na po ang aming pagsasaluhan ng aking mahal na asawa.
Yan. Yan lang po talaga yung ulam namin ngayon mga ka-update. At syempre, si Honey ang unang titikim kasi siya ang nagluto.
Yes. May langgam pa.
Ayan.
So, pray muna tayo, syempre.
Sige, mag-pray muna.
Ayan, kain na po tayo mga ka-updates. So, ayan. Sarap na ito mga ka-update.
Nice.
May twist siya. Medyo maanghang. Pero as in, sarap. Kuha tayo ng ano, ng laman. Ayan, ganyan lang yan. Oh. Yan. Ay, ito na yan, oh. Yan. Ayan.
Nice.
So, okay. Sige, Han. Paalam na kasi natatakam na rin ako.
Wait lang. So, ayan, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Patuloy niyo pa pong suportahan, please. At paki-subscribe, paki-like and share na din sa ating mga kaibigan. Salamat po!
So, yan mga ka-update, kakain na rin po ako kasi natatakam na ako kanina pa.
Ayan.
<laughs> Ayan, susubuan daw ako, susubuan ako.
Siyempre, subuan ako. Yes, always yan.
Okay.
Alright.
Man, thank you very much po. To God be the glory. God bless. Salamat.